Sa isang daigdig na nababalot ng hiwaga at nawawalang kasaysayan. Isang kwento ng nawawalang tribo, at ang kanilang paghahanap ng pagkakakilanlan ang mabubunyag. Mula sa mga sinaunang lupain hanggang sa pag-usbong ng isang lihim na kultura. Si Jacob, binigyan ng bagong pangalan, matapos ang tagumpay niyang pakikipagbuno. Labindalawang anak, nagpapahiwatig ng kinabukasan ng isang bansa. Ang kanilang paglalakbay tungo sa pangako ng Diyos, puno ng mga pagsubok at paghihirap. Ang pag-usbong at pagbagsak ng mga lider, ang pagtatatag ng isang lihim na komunidad. Ang malubhang pagkawala ng isang mahalagang kayamanan, na kilala bilang nawawala hanggang ngayon. Ngunit umaasa ang mga ito nang ang mga pag-aaral at pagsusuri ay magbigay ng mga kasagutan. Nagdaan ang mga siglo, umusbong at bumagsak ang mga kaharian, ngunit ang lihim na ito ay nananatili. Sumama sa akin sa habang ating tinatahak ang mga misteryo ng nawawalang tribo, inilalantad ang kanilang sinaunang pamana, at natutuklasan ang kanilang epekto sa mundo ngayon. Magsanay na sa isang kahangahangang paglalakbay sa mga nakalimutang kabanata ng kasaysayan. Nawawalang tribo, ang paghahanap sa mga lihim ng Israel. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench T V, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench T V, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench T V. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay. Ang kwento ng pangalan na Israel ay matatagpuan sa aklat ng Genesis sa Biblia. Ayon sa aklat na ito, noong panahon ng kanyang pakikipagbuno sa isang taong may anyo ng Diyos, binigyan si Jacob ng bagong pangalang, Israel. Ang salitang Israel ay nangangahulugang nakikipagbaka ka sa Diyos, o nagtagumpay ka laban sa Diyos. Ang pangyayaring ito ay nangyari matapos ang kanyang mahabang panahon ng pakikipaglalaban sa buhay.
Ang pangalang Israel ay nagpapahayag ng kanyang bagong identidad at tawag mula sa Diyos. Ito rin ay nagpapakita ng bagong yugto sa kanyang buhay, kung saan kanyang lalabanan ang mga pagsubok at magiging isang instrumento ng Diyos para sa kanyang bayan. Sa pangyayaring ito, ipinapakita ng Diyos kay Jacob ang kanyang pagpaparaya sa kanyang kapangyarihan at pangako. Ang pangalang Israel ay nagpapahayag ng kanilang espesyal na relasyon ng Israel sa Diyos, at ng kanyang pagiging instrumento para sa mga hangarin at layunin ng Diyos para sa kanyang bayan. Ito rin ay nagbigay daan sa pagsilang ng labindalawang tribo ng Israel, na naglalaman ng mga pangunahing lahi na bumubuo sa kasaysayan ng bayang Israel. Ang kanyang labindalawang anak ay patunay hindi lang sa bilang kundi sa diwa ng bagong pangalang Israel na nagpapahayag ng kanyang bagong tungkulin sa mga hinirang ng Diyos. Magsimula na tayo. Ang mga Jewish people o tinatawag na mga Hudyo ay galing sa angkan ni Abraham na nag-established sa paniniwalang iisang Diyos at may likha ng universe. Si Abraham ay nagkaroon ng anak at isa na si Isaac. Sa lahi ni Isaac dito nagmula ang tribo ng mga Israeli. Naging asawa ni Isaac si Rebekah at nagkaroon ng kambal na anak, ito ay si Jacob at si Esau at sila ang mga apo ni Abraham. Si Jacob ay pinangalangang anghel ng Diyos bilang Israel. Sa Genesis Kapitulo trenta'y dos versikulo twenty-eight, sinabi kay Jacob na mula ngayon ikaw na si Israel dahil sa nakipagbuno ka sa mga Diyos at mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Kaya dito nagsimula ang pangalang Israel, ito ay nagmula kay Jacob. Makalipas ang ilang taon nagkaroon ng labindalawa na mga lalaking anak si Jacob o Israel, at ito ay sina Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph, at Benjamin. Kaya nagkaroon ng labindalawang tribes ang Israel. At ang labindalawang tribes na Israel ay sila ang mga tinatawag na mga Israeli na nasa lumang tipan. Sila ang nagsilbing mga ama ng bawat tribo ng Israel. Isa sa labindalawa na anak ni Israel ay si Levi at sa tribo niya doon nanggaling si Moses. Noong pinangunahan ni Moses ang pag-alis sa Ehipto, kasama niya ang mga Israeli patungo sa lupang pangako ng Diyos na dapat forty days lang na paglalakbay ay umabot sa apatnapung taon dahil sa mga hinanay ng mga Israelita na mas maganda ang buhay nila sa Ehipto dahil hindi sila nagugutuman doon.
Kaya nagpaikot-ikot lang sila sa kanilang paglalakbay. At pagdating sa Promised Land ay meron ng nakatirang ibang tribo sa lugar at sila ang mga Canaanites. Ang lugar kasi ng Canaan ay ang lugar na tinuturing na Promised Land na binigay ng Diyos sa mga Israel. Ngunit ang mga Canaanites ay ayaw ibigay ang lupain sa kanila dahil ang saad nila ay bago dumating ang mga Israeli ay nakatira na ang mga Canaanites doon. Kaya nagkaroon ng pag-aaway sa magkabilang panig bago napunta sa mga Israelita ang lupain na ibinigay ng Diyos sa kanila. Sino ba itong mga Canaanites? Sila ang mga lahing galing kay Canaan. Si Canaan ay apo ni Noah kay Ham. Nagsimulang maukupan ng mga Israelita ang lupain nung masakop na nila ito sa pangunguna ni Joshua. Nahati-hati ang mga lupain sa labindalawang tribo. Dumating ang panahon na nagtalaga ng hari ang mga Israelita at ito si Haring Saul na nagmula sa tribo ni Benjamin, pagkatapos napalitan ito ni Haring David na mula sa tribo ni Judah. At ang Jerusalem ang naging kapital noong panahong siyam na raang B C E, hanggang sa dumating ang kanyang anak na si Haring Solomon at dito na itayo ang temple na para sa Diyos at tinawag na First Temple. Ang mga pangyayari sa paghahati ng lupain ng Israel ay nangyari matapos ang kamatayan ni Haring Solomon, na sinasabing naganap mga mga siyam na raan at tatlumpu B C sa kalendaryong Gregorian. Ang lupain ng Israel ay hinati sa dalawang kingdom, ang Southern Kingdom na tinatawag na Kingdom of Judah at ang Northern Kingdom na tinatawag na Kingdom of Israel. Sa Southern Kingdom ng Judah, ang hari ay si Rehoboam, anak ni Solomon, at ito ang tinatawag na ang House of David. Samantalang sa Northern Kingdom ng Israel, ang hari ay si Jeroboam, na nagmula sa tribo ng Ephraim. Sila ay dalawang kaharian na may hiwalay na mga pinuno at pamahalaan. At ang Kingdom ng Israel sa North ay kinabibilangan ng sampung tribo at dalawang tribo naman sa South, ito ang Kingdom of Judah at Benjamin. Kahit na nasa teritoryo ng Benjamin ang Jerusalem, itinuturing pa rin na sakop ito ng Judah. Pagkalipas ng maraming panahon, iba't iba ang naging hari sa Northern Israel at ganun din sa South.
Hanggang sa dumating ang panahon na namayagpag ang Assyrian Empire at sinakop nila ang buong Middle East. At kasama sa nasakop ay ang Northern Kingdom ng Israel at ang sampung tribo ay nawala ito sa kasaysayan kahit sa mapa ay nawala ito. At mula noon hindi na ito naibalik pa. Kaya nagkaroon ng The Lost Tribe of Israel. Tanging ang Judah na lamang ang natira dahil hindi talaga sila nagpatalo o nagpatinag sa malaking imperyo ng Assyria noong pitundaan at dalawampu B C E. Paalala, ang Southern Israel ay kinabibilangan lang ito ng dalawang tribo at ito ang Benjamin at Judah. Noong limandaan at walumpu't pitong B C E, dumating ang panahon na lumakas ang Babylonian Empire sa pamumuno ni Haring Nebuchadnezzar at pinabagsak nito ang Assyrian of Empire. At ang Babylonian Empire ay kilala na ngayon na bansang Iraq. At ang panahong ito ang natitirang kaharian ng Judah ay bumagsak na rin ang sa kamay ng Babylonian Empire. Kasamang winasak ang Jerusalem at pinabagsak ang templong nakatayo noon at iyon ang temple na itinayo ni Haring Solomon. At ang kingdom ng Judah ay tuluyang nabura sa mapa. Nagkawatak-watak ang Judah na tribo sa iba't ibang bahagi ng Babylonian Empire. Noong limandaan at tatlumpu't walong B C E, ay dumating naman ang Persian Empire. Nanalasa naman sila sa pamumuno ni King Cyrus the Great at lumawak ang imperyo at tinalo nila ang Babylonian Empire. Nagtalaga ng kautusan si Haring Cyrus na ang lahat ng mga Hudyo ay maaari nang bumalik sa kanilang mga lupain. Paalala, Hudyo na ang tinutukoy natin dito dahil sila ang nagmula sa Kingdom of Judah na nagkawatak-watak lamang ng dahil sa ginawa ng Babylonian Empire. Kaya ang ibig sabihin ang mga Hudyo ay nagmula sa mga tribo ng Israelita at ito nga ang tribo ng Judah na pang-apat na anak ni Jacob o Israel. Kaya sa panahon natin ngayon ang reliyon nila ay tinatawag na Judaism at ang tawag natin sa kanila ay mga Jews o Hudyo, dahil sila ay galing sa mga tribo ng Judah. Kaya nakabalik ang mga Hudyo sa kanilang mga lupain at itinayong muli ang Jerusalem at ang dating kaharian ng mga Juda ay tinawag na nilang Judea. Bagamat nakabalik sila sa kanilang lupain ngunit itinuturing pa rin itong mga lupain ng Persia. Pagkatapos ng pananakop ng Persian Imperyo sumunod naman ang mga Greece noong panahong tatlong daan at tatlumput tatlo B C E, sa pamumuno ni Alexander the Great at pinabagsak naman nito ang Assyrian Empire at kasamang sinakop ang Jerusalem. Pagkalipas ng mga taon lumakas naman ang Roma noong animnapu't tatlo B C E, at sila naman ang nanalasa at nanakop at mas malaki ang nasakop nila kaysa sa mga naunang mga imperyo. Noong pitungpung B C E, sa panahon ng Roman Empire dito na itayo ang pangalawang temple na itinayo ni Haring Herod. At sa panahong ito dito na isinilang si Jesus na nagmula sa tribo ng mga Juda at lahi ni Haring David.